Flow two Productions.
Yeah, it's another one.
Ako nga pala si LEIHMYEHR Ishikawa. Kasama ko si Critical Flow. Ishikawa Movement two thousand eleven. Ang kantang to ay inaalay ko para sa pinakamamahal ko, si Carla Carrion. Una pa lang, binubulong ko na to lagi na makuha ka ng buo sa puso mo'y walang kahati. Ngunit paano mo nga ba na ako'y mapapansin? Buhat ng aking nalaman na wala kang pagtingin sa akin. Sa iyong kaibigan mo inamin, ba't nung tinanong kita, ba't di mo inamin sa akin? Hanggang sa kinulit kita't nahulog kang bigla sa aking mga pambobola, di mo ba nahalata na ika'y mahal ko? Pag-ibig ko'y totoo at dahil lamang sa'yo lumambot puso kong bato. Uti-uti kong nalaman na nahulog ka na sa'kin. At ang sanhi noon ay katititig mo rin sa akin. At ang araw na yon ay di ko pinalampas, lagi sa iyong nakamasid sa tuwing ikay nasa labas at di pa tapos lahat liligawan pa kita. Ito istorya ng binata nung napasakin ka.
Dahil sa'yo, kaya umibig muli.
Dahil sa'yo, kaya umibig muli.
Pagbabago ko ay ikaw ang sanhi. Nung napasakin ka, tumino at di nagago.
Nang napasakin ka, hindi nagago.
Nagmistulan kang anghel upang ako'y mapagbago.
Carla,
Tumahimik, pumayapa, pumayapa, tumahimik. Mula nang matikman ko ang matamis mo na halik at laging bukang bibig ko na ang pangalan mo, Carla, Carla. Ikaw lang ang mahal ko. Sana wag mo akong iiwan dahil di ko kakayanin. Dito ka lang sa tabi ko at wag mo ko lilisanin. Mga pasanin, lahat ay aking kakayanin. Buhay ko ay nag-iba mula nang ikinapasakin. Di na nagbibisyo, di na tarantado. Ako yung dati nagago dahil sa inyo'y nagbago. Di na manloloko, di na barumbado. Pinutol mo na ang sungay ng dating batang demonyo. Tinanggap mo ako, buong buot wala tong lapis. Kaya kumuha ng papel, nagsulat, gamit ang lapis, gumawa ng kanta para sa'yo lamang ialay. Carla Carrion, sa'yo ko ito inaalay.
Dahil sa'yo, kaya umibig muli. Pagbabago ko ay ikaw ang sanhi. Nung napasakin ka, tumino at di nagago. Nagmistulan kang anghel upang ako'y mapagbago. Salamat sa'yo, mahal. Ang puso kong bato lumambot at nagmahal. Wala na nga pa sa iyo natatapat. Ang pag-ibig ko sa'yo ay sagad hanggang ugat.
Nung napasakin ka si LEIHMYER na ay bumait, tinanggap mo ko ng buo, masaklap man o mapait. Napangungutya ng iba na tayo hindi bagay, tumutol man ang iyong ate, kuya at ang iyong tatay. Handa kitang paglaban sa tatay mo pasaway, kahit aking kamatay, LEIHMYER muli sasabay. Basta't wag ka lang mawalay sa akin, lahat ibubuwis ang buhay ko at luho ko, lumagatak man aking pawis. Ikaw at ako, ako lamang at ikaw, magsasamang habang buhay kahit mundo ay magunaw. Ikaw lamang siyang susi sa pusong nakakandado, muli mo kong pinapasok sa puso mo kahit sarado. At papatunayan ko na kung gaano ka kamahal, wag mo silang pakikinggan, gusto mo tayo magtagal.
Dahil sa'yo, kaya umibig muli. Pagbabago ko ay ikaw ang sanhi. Nung napasakin ka, tumino at di nagago. Nagmistulan kang anghel upang ako'y mapagbago.